Hello mga ka-Abipers, welcome back to our channel. Yan mga ka-Abipers, magtatanim tayo ng kalamansi. Ito, may twenty piraso kaming kalamansi na grafted ba to? Marcot, grafted ata. Ayan guys, oh. Ayan, nabili namin thirty pesos. Tatanim natin dito guys. Ito sa Bahile, sa farm namin dito sa Bahile. Grabe guys, ang, ang ano, ang lakas ng hangin dito ngayon. Ayan, kaya samahan niyo ako magtanim mga ka-Abipers. Farm vlog tayo ngayon mga ka-Abipers, farm vlog. Ayan. Mga ka-Abipers, tanggalin natin yung ano, yung kanyang plastic. Ayan, to. Tanggalin natin siya para gumanda yung paggapang ng ugat niya guys. Wow, gapang. Yan, sa lupa. Maganda kasi yung lupa dito guys, buhaghag. Tingnan nyo guys, oh. Ito meron na ako na ano guys, natanggal. Yan oh. Ayan na siya oh. Ang dami ng ugat, diba? Yan, September fifteen natin ito mga ka-Abipers tinanim dito sa farm natin na natumbahan ng mga saging. Oh, taniman na naman natin siya ng kalamansi mga ka-Abipers. Namumunga na siya oh. Hmm, bulok nga lang. And kaya kailangan natin itanim, baka mamatay dahil <clears throat> marami ng ugat, marutrat ba guys. Kaya ayan. Ito guys, oh, marami tayong seedlings. Yan. Ayan, seedlings natin guys ng kalamansi. Yan. Ito guys, oh, tanim natin.
Lakas pa rin guys yung hangin. Mm. Mm. Tuloy mo kayong sampu pa ganun.
Hmm.
Sobra na. Tama na. Sampu. Sampu na.
Pag ano naman tayo.
Oo.
Diretso natin yan.
Mga Abeperz, additional twenty pieces, twenty puno ng kalamansi. Ayan. Doon naman natin siya guys itatanim. Guys, ayan. Stop na. Ayan.
Apoy. Apoy kayo, oy.
Saan? Yung apoy.
<laughs>
Saan ang apoy? Wala mang apoy, kapoy.
Kapoy kayo, oy.
Ay, kapoy. Kala ko apoy.
<laughs>
First, we gonna tanggal-tanggal this.
Haha.
Pupunitin, diba?
Sige, oo. Go.
Ingatan lang natin guys, baka matanggal yung ugat.
Sige, puno, ilagay mo na yan sa dulo. Ito. Yan.
Okay na yan, ganito.
Mm, kain mo muna yan. Yan. Turuan natin guys ang mga kabataan magtanim. Para sa kanilang paglaki ay meron silang aanihin.
<laughs> Oh, teka na.
Sige na.
Tanggal ko. Ayan.
Siya ang last one.
Yung dalas.
Pag na mo ngayon, dami tayong kalamansi, di ba? Libre na. Okay na yan.
Yan. Yan. Tapos, kakalatin to?
Yan. Sige. Hindi, no. Yan.
Ay.
Sige, lagyan mo lupa. Ito. You know. Yan. Hindi, no. Hindi ba't bogag lang?
Ay, buwag ka. Buwag.
Eh, ayos mo yung tanim mo. Bakit mo inaano? Dapat yung pantay.
Ah, okay.
Yan. Sige, lagyan mo ng lupa. Ay, naku guys. Yan. Sige.
Buwag hag hair.
Mm.
Yan. Yan.
Sige, siksikin mo.
Yan.
Yan. Oh.
Clear.
Clear. <laughs> Clear. Sige, lagyan mo pa lupa. Yan. Si Natsuki T V nagtanim ng
Oh, clear.
kalamansi.
Clear.
Sige na.
Look at my hands.
Kulang pa yan to, ano niya.
Ano?
Ay, siyempre, kunin mo yung ano, di ba?
Yan.
Yung pala.
Ang ano?
Ayun, mga kapipers. Tapos lang tayo magtanim ng twenty puno na kalamansi.
twenty ba?
Oo.
Bilis naman.
Tara nyo guys, so punit yung damit ko. Ha? Ayan, di ba? Mm. Okay. See you mga kapipers for our next vlog. Thank you for watching.
Bye-bye!
Ito na guys yung natanim natin, oh. Ayan. Ayun, oh, bilangin nyo guys. Start tayo dito. One, two, three, four, yan. Five, six, oh, seven, eight, nine, ten, huh? Eleven, twelve, oh, ta.
Ito. Yan, thirteen, fourteen, ito mahaba-haba konti. Tapos fifteen, sixteen, yan, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ayan, twenty. Puno na kalamansi hanggang doon. Ayan. Sandamakmak na kalamansi pagka namunga to. Ayan. Okay mga kalipers.